Ating balikan ang kaso ni Carrie Nixon, isang labing-anim na taong gulang na dalagita mula sa tahimik na bayan ng Able Forks, New York. Isang gabi ng Lunes noong nineteen eighty-seven. Umalis siya para pumunta sa isang store, ngunit hindi na siya nakauwi. Walang nakakita sa kanyang pagkawala. Iniimbestigahan ng mga pulis ang kaso, ngunit nahirapan sila dahil kakaunti lang ang ebidensya at halos walang mga suspek. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto niyo ng mga ganitong video, si Carrie ay kilala sa kanilang maliit na bayan bilang mabuting anak, kapatid, at kaibigan. Siya ang pinakamatanda sa apat na magkakapatid at palaging tumutulong sa kanyang ina sa mga gawaing bahay at sa pag-aalaga sa kanyang mga kapatid. Magtatapos na sana siya sa high school at nangangarap na maging tagapahyo para sa mga bata sa hinaharap. Maliban sa pagiging responsableng kapatid at mag-aaral, labis din ang pagmamahal ni Carrie sa kanyang pamilya at mga kaibigan. Subalit sa gitna ng kanyang maagang ambisyon at pangarap, nawala siya ng hindi inaasahan. Ang kanyang pagkawala ay nagbigay ng matinding lungkot at gulat sa buong komunidad. Habang iniimbestigahan pa ng mga pulis, wala pa ring malinaw na kasagutan sa pagkawala ni Carrie. Isang gabi, sama-samang nanonood ng T V ang pamilyang Nixon. Hindi nila akalaing ito na ang huling gabing makikita nila si Carrie. Si Carrie ay nag-aaral para sa nalalapit na pagsusulit sa trabaho nang utusan siya ng kanyang ama na pumunta sa tindahan para bumili ng chips at soda. Bagamat ayaw ni Carrie na lumakad ng isang kanto lang ang lahyo, lalo na sa di pangkaraniwang malamig na panahon, pumayag siya at tinanong ang kanyang kapatid na si Lori na sumama. Ngunit dahil sobrang pagod si Lori mula sa eskwela, nagdesisyon si Carrie na pumunta mag-isa. Wala namang nag-akala na may masama na pwedeng mangyari sa kanya sa maliit na bayan ng Forks. Umalis si Carrie papunta sa tindahan bandang nine thirty ng gabi. Sa bahay, nakatulog ang kanyang ama habang naghihintay sa mga merienda, pati na rin ang kanyang ina na si Kathy. Sa isang punto, nagising si Kathy at pumunta sa kanilang kwarto. Kinaumagahan, nagising nang mag-alarm ang orasan ng six ng umaga. Pumunta siya upang gisingin si Carrie, ngunit wala ito sa kanyang kwarto. Isang safety brochure ang nakalatag sa maayos na kama at napagtanto ni Kathy na hindi nakauwi si Carrie. Kaagad itong pumunta kay Lori at tinanong kung alam niya kung nasaan si Carrie, ngunit hindi rin alam ni Lori. Tiningnan ni Kathy ang kusina, laundry room, at C R, ngunit wala roon si Carrie. Dito na siya nakaramdam ng takot at kaba. Tinawagan ni Kathy ang kanyang ina upang itanong kung bumisita si Carrie, ngunit hindi rin ito nakita ng kanyang lola.
Ginigising ni Kathy ang kanyang asawa at sinabi na wala si Carrie sa bahay. Agad naman itong nagkwento ang ama ni Carrie na nagising siya bandang one ng madaling araw at tiningnan ang kusina para hanapin ang chips at soda na pinabili kay Carrie. Nang wala doon, pumunta siya sa kwarto ni Carrie at naisip na nakita niya ito doon. Naramdaman niyang parang hinawakan niya ang binti ni Carrie at tiyak siyang nasa kama ito kaya't bumalik siya sa pagtulog. Ngunit posibleng kumot lang ang kanyang nahawakan at hindi niya ito na double check dahil inaantok na rin ang ama ni Carrie. Habang hindi nag-aalala si Kathy dahil iniisip niyang nasa bahay si Carrie, agad niyang dinampot ang telepono upang tawagan ang mga kaibigan ni Carrie at alamin kung kasama ba nila ito at nakalimutang tumawag sa bahay. Pero walang nakakita kay Carrie, kaya't agad na naalarma si Kathy nang mapagtantong wala ito sa bahay kasama ang lola o mga kaibigan. Siya'y may pangitain na may masamang nangyari. Hindi kasi pumupunta sa mga party si Carrie, hindi umaalis ng walang paalam, at hindi nagsisinungaling kailanman sa kanyang ina. Ganap na labag sa kanyang ugali ang hindi pag-uwi. Ang ama ni Carrie ay labis ding nag-aalala at nag-organisa ng search party. Tumawag siya sa kanyang mga kaibigan at sila'y agad nagsimula ng paghahanap. Si Kathy naman ay nanatili sa bahay. Hawak ang telepono, halos mabaliw sa pagkabahala. Nararamdamang may masamang nangyari sa kanyang anak. Napansin ni Lori ang pangamba ng kanyang mga magulang at nagsimula rin siyang mag-alala. Hindi sumagi sa isip niya na may masamang nangyari kay Carrie dahil walang krimen ang nangyayari sa kanilang bayan. Ang Able Forks ay itinuturing na isa sa mga pinakaligtas na bayan sa Amerika sa paligid nito. Bihirang mangyari ang mga krimen. Karaniwan sa mga kababaihan ang maglakad-lakad sa gabi. Ngunit nang magsimulang mangamba ang mga magulang ni Carrie, nabatid ni Lori ang kabuuan ng sitwasyon. Ayon kay Lori, nang magsimulang magpanik si Kathy dahil wala nang ibang lugar na hahanapin pa si Carrie, nagkaroon siya ng masamang pakiramdam. Pero nang makita ni Lori kung gaano kalala ang pag-aalala ng kanyang ama, doon siya tuluyang natakot. Dapat sana'y isang karaniwang Martes lamang iyon sa bayan ng Able Forks, New York. Nalaman ng mga residente na nawawala ang labing-anim na taong gulang na si Carrie Nixon. Lumabas itong nakasuot ng sweatpants at tsinelas. Hindi ito tumakas sa kanilang bahay. Pagkalipas lamang ng ilang minuto mula sa pag-alis ni Carrie mula sa kanilang bahay, walang nakitang huminto o sumama sa kanya papunta sa tindahan. Sa puntong iyon, malinaw na may nangyari. Naghinala ang investigador na dinukot ang dalaga. Sa ganitong mga kaso, walang dapat sayangin na oras habang tumatagal, mas nababawasan ang tsansang makita ang tao na buhay at ligtas.
Sa kalagitnaan ng umaga, puspusan na ang imbestigasyon at ang lugar kung saan nakatira si Carrie ay puno ng mga pulis na nag-i-interview sa mga kapitbahay. Standard na procedure ang pakikipag-usap sa mga kapitbahay. Tinatanong kung may nakakita kay Carrie na papunta o pabalik mula sa tindahan o kung may napansin na kakaibang kotse. Maliit lamang ang bayan at kung may bagong sasakyan, agad nilang mamamarkahan ito sa kanilang isip. Ngunit dahil sa sobrang lamig ng panahon, ang mga taong dati naglalagi sa kanilang mga porch para magmasid ay nasa loob na lamang ng kanilang mga bahay upang magpainit. Kaya tila walang nakakita ng anumang kakaiba. Naglaho si Carrie na parang bula at walang nakakaalam kung nasaan siya o ano ang nangyari sa kanya. Pinalawak ng mga investigador ang lugar ng paghahanap at nag-organisa ng mga team upang saliksikin ang bayan. Umaasang makikita ang dalaga. Tumulong ang mga pulis ng estado, forest rangers, at mga residente ng bayan sa paghahanap sa tabing ilog. Gumawa ng checkpoints sa mga kalsada para i-monitor ang trapiko at tanungin kung may nakakitang dalaga na kahawig ni Carrie. In-interview din ang mga kaibigan at kaklase ni Carrie. Lahat nagkaisa para makatulong. Hindi marami ang mga residente sa bayan ngunit palagi silang handa para magtulungan. Ngunit walang resulta ang mga paghahanap. Ang unang lead ay dumating sa pulisya isang araw pagkatapos. Isang binata ang lumapit ng may pag-aatubili na nagbigay ng impormasyon. Ayon kay Justin Archer, binisita niya ang isang kaibigan sa lugar at nakita si Carrie na pauwi noong gabi ng kanyang pagkawala. Kilala ng mga pulis si Justin at kaagad niyang sinabi na nagbigay lang siya ng impormasyon dahil pinilit siya ng kanyang ina. Nagkaroon ng tensyon sa pagitan ni Justin at ng state police, ngunit nagbigay siya ng minimal na kooperasyon. Ito ang unang makabuluhang lead para sa mga investigador na sinusubukang alamin ang landas ni Carrie mula sa tindahan. Nakita ng kaibigan ni Justin na nakatira sa pagitan ng tindahan at bahay ng mga Nixon, kaya nalaman ng pulisya na malapit lang sa bahay na wala si Carrie. Sa pagbibigay diin sa pahayag ni Justin, sinabi niyang hindi niya maibigay ang karagdagang impormasyon dahil nakita lang niya si Carrie ng sandali. Kilala niya ito sa mukha ngunit hindi sila nag-usap. Nagbatian lang sila ng tingin dahil hindi sila close. Pagdaan ni Carrie, sumakay si Justin sa kanyang kotse at nagmaneho sa kabaligtarang direksyon. Pinagdudahan ng pulisya na yun na ang katapusan ng kwento. Sa pagsusuri ng ugali ni Justin, hinala nila na may tinatago siya.
Naging agresibo siya at mayroong kakaibang kilos na di nagustuhan ng mga pulis kaya naging kahina-hinala si Justin. Nagkaroon ng maraming tanong ang mga investigador para kay Justin dahil siya ang huling nakakita kay Carrie ng buhay. Nagbigay si Justin ng bagong bersyon ng mga pangyayari. Noong una, sinabi niyang hindi sila nag-usap, ngunit kalaunan, sinabi niya na binati niya si Carrie at binati rin siya nito. Bagamat maliit ang pagkakaibang ito mula sa unang bersyon, nakuha nito ang atensyon ng pulisya. Nababahala rin sila sa oras ng pagkikita nina Justin at Carrie dahil siya ang huling nakakita sa kanya, na nagpaigting sa hinala na may alam siya o siya'y kasangkot sa pagkawala ni Carrie. Hindi sigurado ang mga investigador kung talagang nagmaneho siya sa kabaliktarang direksyon. Ito'y nagdulot ng pagdududa sa mga pulis. Binago ni Justin ang kanyang kwento at nais ng mga pulis na malaman ang totoo. Ngunit iginiit ni Justin na mali ang hinala sa kanya ng mga investigador. Ayon sa kanya, pauwi siya agad sa bahay pagkatapos ay nasalubong niya si Carrie at buong gabi niyang kasama ang kanyang kasintahan. Naisip ng mga investigador na ano kaya kung nasa kotse ni Justin si Carrie at nasa loob ng trunk. Bagamat pumasa si Justin sa lie detector test, hindi pa rin sila naniniwala sa kanyang kwento. Dahil dito, nagpatuloy ang mga investigador na imbestigahan si Justin dahil hindi sila kumbinsido sa kanyang kawalang sala. Sinigurado ng pulisya na makakuha ng pahayag mula sa kanyang kasintahan na kinumpirma na umuwi si Justin ng karaniwan at kalmado. Ngunit bilang kasintahan, posible rin na siya'y nagsinungaling. Dahil sa kawalan ng konkretong ebidensya laban kay Justin, nagpatuloy ang pulis sa pag-explore ng ibang leads. Subalit, wala nang ibang tao roon noong gabing iyon. Lumipas ang oras at araw, at para sa mga magulang ni Carrie, tila isang realidad na hindi na nila makikita ang kanilang anak ng buhay. Ngunit para sa kapakanan ng kanilang ibang mga anak, sinubukan nilang maging optimistiko. Sa harap ng kanilang mga anak, pinag-usapan nila ang kanilang mga takot, ngunit hindi kailanman binanggit na baka hindi na bumalik si Carrie. Sinabi nila na hinahanap nila ang kanilang kapatid at hindi titigil sa paghahanap. Ngunit sa katotohanan, sila'y unti-unting nawawala ng pag-asa. Sa ikatlong araw matapos mawala si Carrie, nakatanggap ng tawag ang pulisya ng estado. Sinabi ng isang lalaki sa mga investigador na dapat tanungin ang isang residente ng Able Forks na si Ted Pryor na panganib sa mga babae sa ibang bayan sa loob ng maraming taon. Stalker siya at exhibitionist. Pero hindi pa siya naaresto o nagkaroon ng kaso. Wala silang duda na kakaiba ang kanyang pagkatao. Ang forty-four years old na si Ted ay nakatira ilang bloke lamang mula sa tindahan kung saan bumibili si Carrie noong gabi ng kanyang pagkawala.
Gusto ng pulisya na malaman kung naglalakad siya sa mga kalsada noong gabing iyon at agad siyang dinala para imbestigahan. Habang nakatingin sa mga mata ang mga investigador, agad niyang inamin lahat ng kanyang mga nakaraan na misdeeds at sinabi na hindi siya nagmanyak na babae ng kahit sino at wala siyang intensyon na gawin ito sa hinaharap. Ngunit alam ng mga veteranong investigador na madalas tumataas ang antas ng krimen ng mga exhibitionists. Para kang nagsisimula sa pagsilip sa mga bintana. Sa kalaunan ay mapapamanyak ka. Ang tanong ay kung umabot na ba si Ted sa antas ng pagdukot at paggagahasa na pang-aabuso. Gayunpaman, sinabi ni Ted na nanonood siya ng T V sa bahay kasama ang kanyang ina noong gabing nawala si Carrie. Kinumpirma ito ng kanyang ina, pero ayaw pa ring pakawalan ng pulisya si Ted dahil alam nilang madalas magsinungaling ang mga ina para protektahan ang kanilang mga anak. Nakasanayan na ito ng mga investigador at kaya nagdesisyon silang bantayan si Ted ng mabuti. Ngunit ang ilan sa bayan ay may ibang teorya. Kumalat ang mga chismis na ang dalaga ay baka may problema dahil sa hindi magandang kalagayan ng pamilya at tumakas mula sa kanilang tahanan. Lubos na ikinagalit ng mga magulang ni Carrie ang ganitong mga kuro-kuro. Ang ilan pang mga chismis ay lalo pang nakakasakit kay Kathy, na ina ni Carrie. Maraming tao ang naniniwala na ang dalaga ay buntis, kaya ito ay tumakas. Isipin mo na lang kung gaano kasakit marinig iyon tungkol sa iyong nawawalang anak. Ngunit isang taon na ang lumipas at wala pa ring balita kay Carrie. Lumala ang kanilang pagkadismaya. Paano maaaring maglaho ang isang dalaga na walang nakakaalam kung nasaan siya? Bagamat hindi nila agad masolusyonan ang kaso, hindi huminto ang mga investigador sa pag-iimbestiga. Walang lead ang pulisya. Tanging iba't ibang teorya lamang. Inisip nila na maaaring dinukot si Carrie ng isang hindi kilalang tao. Kaya tuwing may nawawalang dalaga sa kalapit na lugar, nakikipagpalitan ng impormasyon ang mga investigador sa paghahangad na makahanap ng koneksyon sa kaso ni Carrie. Sinuri din ang mga taong naaresto para sa kasong panggagahasa na may kinalaman sa mga kabataan. Tiningnan ng mga investigador ang bawat pangalan, mga lugar, at tangkang pagdukot, ngunit lahat ay nauwi sa wala. Lumipas ang panahon at lalo pang humina ang kaso. Malapit na ang ikalawang anibersaryo ng pagkawala ni Carrie. Ang mga investigador ay humiling ng tulong mula sa mga espesyalista ng isang programa ng krimen upang itulak ang investigasyon. Ang pamilya ni Carrie ay agad na sumang-ayon dahil ito ang kanilang pinakamagandang pagkakataon para makakuha ng bagong mga lead mula sa publiko. Umaasa silang mayroong magbibigay ng impormasyon tungkol kay Carrie matapos nilang makita ang broadcast. Maraming tawag mula sa buong Estados Unidos ang natanggap ng pulisya, Umabot sa halos six hundred potential na mga lead. Isang tip ang nanggaling sa South Pacific na si Carrie ay umano'y nakita sa isang beach sa Tahiti. Habang isa pang lead ay nagdala sa kanya sa Charleston, South Carolina sa loob ng isang linggo. Para sa pamilya ni Carrie, emosyonal na mahirap ang panahon na yon. Mahirap marinig na siya ay nakita dito at doon, nagkakaroon ng pag-asa, ngunit pagkatapos ay muling mabibigo. Ayon kay Kathy, kapag nagkaroon ka ng kaunting pag-asa, kakapitan mo ito ng mahigpit, ngunit kapag nawala ito, parang nawalan ka ulit ng anak na parang hindi ka makahinga. Ang lahat ng mga lead na ito ay humantong sa wala at ang kaso ay muling natigil sa loob ng anim na buwan. Makalipas ang dalawang taon ng paghihintay, nawalan na ng pag-asa ang pamilya ni Carrie na makita siyang buhay pa. Ayon kay Kathy, imposibleng hindi matanggap ang katotohanan na hindi na siya muling babalik. Ang natitira na lang ay malaman kung nasaan siya at kung sino ang kumuha sa kanya. Makalipas ang pitong taon mula nang mawala si Carrie, nakatanggap ng tawag ang mga investigador mula sa isang abogado na nagsasabing may impormasyon tungkol kay Carrie. Ang kliyente ng abogado ay si Robert Jones, na kamakailan ay inaresto ng mga investigador at ang kanyang asawa dahil sa pagnanakaw sa bangko. Nag-alok si Robert na tumulong sa pulisya upang maresolba ang pagkawala ni Carrie kapalit ng mas magaan na parusa para sa kanyang asawa. Ang mga investigador ay nag-alala na ang lalaking ito, na tila isang perpektong ama ng pamilya, ay maaring magbigay ng maling pag-amin para protektahan ang kanyang asawa. Sa unang tingin, siya ay mukhang ordinaryong tao sa komunidad at mahirap isipin na siya ay isang pervert o molester ng babae. Ngunit mula sa isang impormante sa isang pagnanakaw, natuklasan ng pulis na may madilim na panig ang lalaking ito. Sa isang insidente ng pagnanakaw, naging marahas at brutal si Robert sa mga empleyado ng bangko and sa isa pang insidente, sinubukan niyang dukutin ang isang babae. Nang tanungin siya ng kanyang kasabwat kung bakit niya ginawa iyon, sinabi ni Robert na plano niyang gahasahin at patayin ang babae. Nang interviewin siya ng investigador kasama ang kanyang abogado, inamin ni Robert na dinukot, ginahasa, at pinatay niya si Carrie, kapalit ng pagpapagaan ng parusa para sa kanyang asawa na sangkot din sa pagnanakaw. Inilarawan ni Robert ang mga binili ni Carrie na nagpatibay sa paniniwala ng mga pulis na siya ang salarin. Ikinuwento ni Robert na noong gabing iyon, habang pauwi na si Carrie mula sa tindahan, sinundan niya ito at biglaang inatake. Dinala niya si Carrie sa isang kubo sa kagubatan kung saan niya ito ginahasa.
Matapos yon, binalak niyang pakawalan si Carrie, ngunit sa huli, dinala niya ito sa kagubatan at pinatay. Noong January twenty-eight, nineteen ninety-four, halos pitong taon matapos mawala si Carrie, ipinakita ni Robert sa mga pulis ang lugar kung saan niya inilibing ang katawan nito. Nang hukayin ng mga pulis ang lupa, nakita nila ang mga pink na sweatpants ni Carrie na nagpatunay sa krimen. Para sa mga pulis na naghanap kay Carrie ng maraming taon, ito ay isang emosyonal na sandali. Nahanap na nila ang bangkay ni Carrie, ngunit ito rin ay nagdulot ng matinding lungkot sa pamilya ni Carrie. Si Robert Jones ay kinasuhan ng pagdukot, panggagahasa, at pagpatay. Hinatulan ng eighteen years hanggang habambuhay na pagkakakulong. Para sa pamilya ni Carrie, mahirap tanggapin ang pagkawala nito at hindi nila kailanman malilimutan ang kanilang anak na kinuha sa kanila ni Robert Jones dahil sa kanyang makasariling layunin. Ano ang masasabi niyo sa kasong ito? Kung sino ang gustong magpa-shoutout, ilagay niyo lang sa comment section. Hanggang sa muli, salamat sa panonood.